Bata man o matanda ay nakihataw sa isinagawang Zumba Fitness Activity o ZumVolta sa Lopez Jaena Street noong Lunes ng hapon. Inisyatiba ng opisina ni Konsehal Volta de Los Santos at ng Akay ni Sol Party List ang aktibidad sa pakikipagtulungan ng Barangay Council ng Buting at Sumilang. Madaming Zumba groups mula sa iba't ibang barangay ang sumama at nakisayaw. Mga residente ng lugar ang aktibong umindak sa naturang aktibidad. Sinimula ni De Los Santos at ng Akay ang ZumVolta sa layo na mapagsama-sama ang mga Zumba groups sa Pasig City. Naidaos na din ito sa ibang barangay at planong gawin sa iba pang mga lugar sa lungsod. Maisulong ang isang malusog na pangangatawan sa bawat miyembro ng komunidad upang mapalayo sa anumang uri ng sakit ang isa pang dahilan kung bakit inilunsad ang aktibidad. Maliban sa Zumba ay may pamamahagi ng libreng lugaw na palaging ginagawa ng Akay at may paraffle din.
Ito yung continuation ng ating pasumba o ZumVolta sa iba't ibang mga barangay. Ngayon, nandito tayo sa may barangay Sumilang. At maraming salamat siyempre sa pangunguna ni Kap May at miyembro ng Sangguniang ng Sumilang. At ito ay collaboration, hindi lang sa mga taga Sumilang ang nandito, kundi pati ang mga mahilig magsumba sa barangay Buting. Yan naman ay sa pangunguna ni Kap Jigs at Barangay Council ng Barangay Buting. Napakarami, iba't ibang mga grupo, hindi ko mabanggit lahat. Binigay sa akin listahan, iba't ibang mga grupo, organisasyon ng Zumba Club ang nandito. Actually, galing yan sa biru-biruan lang eh, no? Talagang dapat Zumba ng mga taga District 1. Ang pakay namin, mapagsama-sama yung iba't ibang mga club ng Zumba sa isang lugar. Nangyari na nga yun, no? Nung nakaraang buwan, nagawa namin, no, 1,500 attendees yun. At ngayon, inunti-unti namin mapagpatuloy sa bawat barangay, meron pa rin mga Zumba activities. Sa isang linggo, minsan tatlo o apat na beses tayo nakakapagpasumba sa iba't ibang barangay yan. Nung una, nakapagpamigay kami ng mga giveaways, so may t-shirt, may mga payong, etc. Pero ito, kada pupunta rin, yan, meron ding palugaw, siyempre, ang Akay ni Sol. Yan ang kapartner natin, ang Akay ni Sol, sa programang ito. At meron din mga paraffle din pala mula sa Akay ni Sol at sa aming opisina. Sa lahat ng mga gusto magsumba, abangan nyo po ang ZumVolta kasama po ang Akay ni Sol sa iba't ibang mga barangay. At hindi pag sinabing itong barangay lang, eh, yung mga nagsusumba lang ang pwede doon. Pwede pong sumama ang lahat mga tiga iba't ibang barangay na gusto pong makisumba sa amin. May announcement po kami sa page ng Akay ni Sol at ngayon dahil wala po akong page sa kasalukuyan habang ini-interview ako, yung ating Facebook ay hindi pa po naayos, na-hack yung Facebook ko, pero eventually po, maglo-launch po kami ng bago nating page at sana po ay tangkilikin din po natin ito para malaman niyo po yung mga announcement at mga information mula po sa aming opisina.
Napakasaya ng mga participants. Nabatid na ang mga Zumba groups ay sumasali sa ZumVolta kahit saan mang lugar sa distrito ito isagawa.
Nagpasalamat ang mga lumahok kay Consi Volta at sa party list.
Ay, marami na, sir. Bawat may ZumVolta, nandun kami. Eh kasi support kami kay Consi Volta. Consi Volta, maraming salamat. Nabunot ako noong nakaraan sa Barangay Kalawaan ng 500. Maraming salamat din sa kay Nisol.
Every may ZumVolta, nandun kami. Uma-attend kami kahit saang ano, lugar. Tapos sa mga organizer, maraming maraming salamat. Maganda yung ano nila, yung plano nila sa ano. Nakakapag-exercise ka na, ano pa sa katawan. Sa ehersisyo, tsaka sa kalusugan.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.